Ayan, magandang araw mga boss. Meron naman tayo ditong Barako two na naubusan naman ng lining. So ito mga boss, oh, nung pinatulo natin, parang nagkukulay pusit yung kanyang langis. Ibig sabihin niya mga boss, uh, matigas. Matigas yung clutch lining na nakalagay. Ang history nito mga boss ay nagpapalit na raw siya ng clutch lining nung nakaraang buwan, pero kada change oil niya ay nagkukulay putik nga yung langis. Yan, tapos makikita nyo mga boss, ayan, oh, yung kanyang gasket, uh, talwas-talwas. So replacement din. So ang ginagawa dyan mga boss, pinapalitan lang natin yan ng original na clutch lining. Although hindi pa man ito gaanong umi-slide, kaya lang syempre para, para mabago natin yung performance kasi ano yan, pag umiinit na, doon lang niya i-slide kasi matigas nga yung clutch lining na nakalagay. Kaya ang, ang nag-decide na rin yung may-ari na papalitan na rin ng clutch lining. Bumabatak pa naman daw, kaya lang edi yun nga, may mga napapansin siya na kakaiba. So makikita nyo naman sa sidecar, back to back, ang kinakarga niya rito ay uh, isda. So binibiyahe siya, uh, binibiyahe niya ng isda to, tapos ilang pound din yung karga. So sa kanyang sprocket naman mga boss, medyo high speed kasi malalayo yung, yung biyahe. Kasi naka fifteen forty-eight to mga boss. Uh, medyo high speed to mga boss, pero medyo mabigat yung sidecar kaya may posibilidad na maubusan din siya ng clutch lining. And kapag kaganyan mga boss, nagpuputik nga, uh, babalik natin yung drain plug kasi isasali natin yung diesel. Magkakaroon tayo ng pag-flashing. Ipa-flashing muna natin kasi mawawalan din ng saysay yung uh, langis na isasali natin kasi sobrang dumi ng loob niyan. Kaya ang ginagawa ko, pina-flashing natin yan. So ayan mga boss, nalagyan na natin ng diesel. O, napakaputik pa rin nung tumulo. Yan, isa yan sa dahilan sa nagpapadumi ng langis. Madumi yung loob kaya dapat i-flashing. So pagka-flashing, saka pa lang natin yung babaklasin para malinis na ng konti, saka natin lilinisin yung loob. Tapos ito, ito yung kasunod na ginawa natin. Clutch lining din. Ito naman hindi na tumatakbo, hila na papunta sa atin. So ganun din ang gagawin. Uh, flashing, tapos uh, saka babaklasin. Kasi pag hindi mo nga pinashing ito, pagsalin pa lang ng langis ay magkakaroon na agad siya ng dumi. So makikita nyo naman, mas matindi ang dinadanas nitong barakong ito mga boss. Gawa ng forty container to, lagi ang karga na uh, mineral water. So low speed na yung kanyang sprocket. Kaya lang, sa sobrang hirap nga ng dinadaanan, sa sobrang bigat ng karga, ay nauubusan pa rin ng clutch lining. So ayan mga boss, so thirteen, thirteen yung engine sprocket niyan mga boss. Tapos fifty-one na yung rear.
Yan, thirteen fifty-one mga boss, pero nahihirapan pa rin siya kasi sobrang dami nga ng karga. Uh, sa pagkarga mga boss, forty container, medyo mabigat na yon. Nawawala na sa align kaya nahihirapan ng bumatak. So ito na, nakabaklas na natin. Makikita mga boss, oh, napakaitim. Sunog na sunog yung clutch hub. Yan, oh, nadama yung clutch hub mga boss. Pero pag mga ganyan, bumaga lang naman yan, pwede pang gamitin yung clutch hub niyan. Yan. Ang kasunod niya mga boss, check nyo na rin yung clutch spring pagka ganyan bumaga na. Kasi yung clutch spring niyan, pag bumaga, humihina na yung tension, yung puwersa. So yan, makikita nyo naman mga boss, oh, sunog din yung clutch plate. Yung clutch plate naman nililinis lang yan. Basta ang papalitan lang natin dyan ay clutch lining, saka i-check natin yung clutch spring. Kasi minsan kapag ka napalitan na natin ang clutch lining, hindi tumatagal kasi nawala na nga yung puwersa ng spring. Kaya dapat isabay nyo na rin sa pagpapalit yung clutch spring. So yun, sunog na sunog ano. Tapos yun nga, yung clutch spring. Yan, yun ang isa sa alang-alang din ninyo kasi sa, baka meron kasing nagme-message din sa akin, nagpapalit na raw sila ng clutch lining, mahina pa rin bumatak. So tulad nito mga boss, medyo umikli na ito, papalitan nyo na rin yan. Huwag na kayo manghinayang na hindi yan palitan kasi kapag ka hindi nyo nga yan pinalitan, mawawalan pa rin ng puwersa yan or hindi tatagal yung clutch lining. At ito, kitang-kita nyo naman, sunog na sunog, parang uling na yung kanyang clutch lining, kaya hindi na siya umandar papunta rito sa atin. So dito naman ang gagamitin natin, tatlong, uh, tatlong clutch lining na orig or yung organic. Tapos papalitan natin ng clutch spring, tapos clutch lining, lilinisin natin yung clutch plate. So yun lang yung gagawin sa mga ganitong problema. Basta kahit iba na yung itsura ng clutch hub at clutch wheel, pwede pa yan kasi wala pa naman tama. Yan, yung ganyang itsura mga boss, nililinis lang yan. Basta walang tama yung surface na nilalapatan ng clutch lining. Pero kung nagkatama yan, papalitan na rin. Pero yun nga, sabi ko, kahit maitim ang itsura niyan, huwag nyo na munang palitan kasi okay pa naman yan. Uh, lalaki lang yung gastos pero yung pa rin naman yung performance. Kaya ito, ito yung mga pina-, pinalitan natin. Basta tatlong, ano yan, tatlong clutch lining na organic yung nilalagay natin. Pagka ganito mabibigat mga boss, ano, hindi ko pinupurong, ano ito, hindi ko pinupuro na paper based.
Uh, basta ang kinakabit ko, sangat ko lang yung dalawa kasi para iwas damba. Sa mga clutch lining kasi ngayon mga boss, kahit original, kaya nga yung paper base ang nilalagay natin para mawala yung damba. Pero sa ganito naman, sobrang bigat ng kinakarga. Yung kasing paper base, ano yan, magkaiba nga ng materials na ginagamit niya. So, ang, ang ginagawa natin, dalawa lang yung nilalagay natin para hindi mapwersa yung clutch hub. Pagka lalo ang gumagamit ay yung laging nakadepende sa clutch, kapag ka mabigat ang karga, pipersahin. Para naman tumagal yung clutch hub, clutch wheel, uh, binabago natin ang design. So dito, uh, sana nagkaroon kayo ng idea kapag ka sobrang bigat ng kinakarga. Uh, yun naman ay protection lang natin dun sa clutch hub. Kasi ito nga ay syempre bumaga na yung clutch hub. Uh, ang ginawa nga natin, ano lang, alternate lang yung paglalagay natin ng clutch lining. Tapos yung clutch spring nga. So dito, yung kanyang clutch spring ay yan, nakalubog na. Kaya papalitan na natin yan ng bago. Wala nang gaanong persa yan. Halos nasa two millimeters, two to three millimeters na yung nawala sa kanya doon sa tension ng spring, doon sa haba. Kaya para tumagal, ang ginagawa nga dyan ay pinapalitan na rin ng clutch spring. So yun mga boss, ganyan lang tayo magpalit ng clutch lining.